In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Nagutom ang kasama niyang mga alagad, kaya't nangitil sila ng uhay at kinain ang mga butil. Nang makita ito ng mga Pariseo, sinabi nila sa kanya, "Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Bawal iyan kung araw ng pamamahinga." Sumagot si Jesus, "Hindi ba niyo nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos at pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa kautusan na kanin nila ang tinapay na iyon, sapagkat ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain niyon. Hindi pa ba ninyo nabasa sa kautusan ni Moises na tuwing araw ng pamamahinga, lumalabag sa batas tungkol sa araw na ito ang mga saserdote sa templo? Gayunmay, hindi nila ipinakakasala iyon. Sinabi ko sa inyo, narito ang isang higit na dakila kaysa templo. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala kung alam ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito. Habag ang ibig ko, hindi hain, sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Exodo, ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapakita kung paano si Jesus ay higit sa templo at higit pa sa araw ng pamamahinga. Ipinakita niya na ang tunay na layunin ng kautusan ay para sa kabutihan at hindi upang gawing pabigat sa tao. Ang habag ay mas mahalaga kaysa sa hain.
Sa ating panahon, marami tayong batas, panlipunan at pangsimbahan na minsan ay naiintindihan lamang sa letra at hindi sa diwa. Ang panawagan ni Hesus ay paanyaya sa mahabaging puso, lalo na sa mga may karamdaman, mga nasa laylayan ng lipunan, at sa mga itinuturing ng mundo na hindi karapat-dapat. Sa unang pagbasa sa Exodo, ito ang paglalahad ng huling salot sa Ehipto at ang pag-utos ng Diyos kay Moises tungkol sa Paskwa. Ang dugo ng kordero sa pintuan ay naging tanda ng kaligtasan ng sambahayan ng mga Israelita. Sa panahon natin, ang dugo ni Kristo ang naging bagong tanda ng ating kaligtasan. Sa gitna ng pangkalahatang sakit, mga giyera, kagutuman at karamdaman, si Kristo ang ating Korderong Paskwa na handang magligtas. Mga halimbawa sa panahon ngayon, panahon ng pangkalahatang sakit at sakuna. Nagising tayo sa kahalagahan ng pakikiisa, pagdarasal at pagkalinga sa isa't isa. Pagtaas ng konsumerismo at sekularismo, tugon ng simbahan, pinalalim ang pagbabalik loob at paghubog ng konsensyang Kristiyano. Mga mensahe ng Santo Papa Leo the fourteenth nagtuturo ng pagbabalik sa Ebanghelyong Simplicity, pangangalaga sa mahirap at kalikasan, at synodality o sama-samang paglalakbay bilang isang simbahan. Tugon, Mas lalong mapabalik ang habag, katarungan, at kababaang loob. Mga pagbabago sa mga pananaw ng liturhiya at sakramento. Mas pinalalim ang pakikilahok hindi lang sa ritual kundi sa buhay na pagsunod sa aral ni Kristo. Manalangin tayo. Aming Amang mapagpagaling, inilalapit namin ang aming mga panalangin para sa kagalingan ng aming mahal na Obispo, Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Naway dumaloy ang biyaya ng Espiritu Santo sa kanilang katawan at kaluluwa. Pagalingin din po sina Raymond Lawrence, Faith, April Misa Dual, at lahat ng mga may sakit sa aming pamilya, pamayanan at buong sangkatauhan. Iligtas mo po sila sa lahat ng kapahamakan at muling bigyan ng lakas ng loob, pananampalataya at kagalingan. Sa panalangin ni Maria, Ina ng Kagalingan, at ni San Jose, patron ng mga may sakit, kami nagtitiwala. Amen. Manalangin din tayo para sa mga yumao. Panginoon, tanggapin mo po sa iyong kaharian si Pope Francis at ang aming mahal na si Manuel Senior, gayon din ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo na yung walang nakaalala. Sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na ina, si Maria, naway mapatawad ang kanilang mga kasalanan at makapiling kanila sa walang hanggang liwanag. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Ang pagsisisi at sakramento ng kumpisal. Tangkilikin ang biyaya ng pagpatawad ng Diyos, aktibong paglingkod, Maglingkod sa simbahan lalo na sa mga nangangailangan. Ang pagsunod sa banal na Espiritu, maging bukas sa panibagong pagkilos ng Diyos sa ating panahon. Pagsasabuhay ng araw ng pamamahinga. Hindi lang pahinga kundi araw ng paglilingkod, pagninilay, at pagkakawang gawa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, sana'y maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!